Paano kumonek sa ating wifi network gamit ang Techno Spark Go one S. So punta lang tayo sa may settings. At dito sa may settings, punta tayo dito sa may wifi. Make sure lang na i-on natin itong wifi. Ayan. At yan guys, makikita nyo na dito kung saan nyo gustong kumonek or i-connect ang inyong cellphone sa wifi network. So sample natin is itong Nalia Aberey. Ayan, click nyo lang yan. Then enter the password. At yan guys, once na malagay nyo na yung password, at yan guys, yan, pwede nyo rin itong pindutin. Ayan. Ayan, kapag gusto nyo i-double check yung inyong pinakang password kung tama nga ba. Ayan. So click the connect button. Ayan. Dapat nakalagay is yan, connected. So successful na na na-connect, nakakonect na tayo sa Nalia Aberey Wi-Fi network. Ganun lang kadali kumonek sa Wi-Fi network gamit ang ating Techno Spark Go one S. At kapag may katanungan kayo, comment down below. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, i-hit ang notification bell para sa mga susunod na video like this.